Hello guys, magandang hapon. Magandang hapon Saudi Arabia, magandang gabi Philippines. Nandito na, umuulan na naman guys. Uh, rain is real. Nandito na mga palangga. So, ang lakas ng ulan guys. Hindi pa ako nakapa, nakatapos ng paglalaba. Umulan na siya. So, yan. Grabe. Nandito lang tayo sa gilid ng aming uh, pintuan. Yan. Dito lang ako sa pintuan namin kasi uh, mahirap na guys. Kasi this is the parang third times na tong ulan na to. Mahirap magkasipon at ubo. Magkalagnat, no? Ang hirap. Kaya nga, ingatan natin ang mga sarili, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas na palaging umuulan. Ingat-ingat tayo sa ating mga sarili, mga palangga, kasi ang hirap magkasakit. Ang hirap ng ano, ang mahal ng mga gamot ngayon. So, tingnan nyo guys, ang lakas ng ulan talaga. Kumukulog pa guys, no? Kumukulog pa. So, natutuluan tayo ng ulan dito. So, yan lang guys ang konti kong vlog ngayong hapon. Uh, salamat for watching mga palangga. Bye bye na guys.